Morning mga katinders, kape tayo. Kagigising ko lang. Kalat-kalat pa tong buhok ko. So dito ako sa aming kitchen kasi after magva-vlog ay magluluto ako ng madalian ng breakfast namin. So ito yung kakape ako at pinapa-cool down ko lang tong Cerelac ni Cotton at papakainin ko na rin siya. So meron na akong si-share sa inyo, no. Ayan. So yung aking smart camera CCTV sa tindahan. Ito yung karton, no. Yung laman nito ay nandun sa store pala, hindi ko na naitanggal. Ayan, no. May mga ano. So ang bili ko nito mga katinders ay kasi sa online nag-canvas ako ay 1,100 free delivery. Pero dun sa downtown ay nakabili ako ng 898 lang. Same pa rin yung itsura ng CCTV. Kaya ito na yung kinuha ko. So mas nakakasave ako ng mga 202. O diba? Laking bagay din yun. So bakit nga ba ako naglagay ng CCTV? So usually, yung rason ng ating mga kasari-sari store owners na may CCTV camera ay para dun sa mga magnanakaw, yung mga palit pera. Yung sa akin naman iba. Kasi mga kapitbahay ko naman so far, wala naman ako naging problema sa mga malilikot ng kamay, no, at yung mga palit pera. Hindi ko pa naman na-experience yun. Sana wag din. Yung akin kasi since na mag-isa lang ako, so from time to time pumapasok ako dito sa loob kasi nga yung mga alaga ko, nandito sila. So kailangan ko sila from time to time tingnan kasi nga hinahanap nila ako. So naiiwan ko si store. So yung ginawa ko, may yung phone ko kasi, ito yung gamit ko na phone kasi yung isa, hindi ko mahagilap sa ano yan. Doon ko tinitingnan, once na nandito ko sa loob, doon ko tinitingnan kung may tao doon na bibili. Kasi di ba may mga customers tayo na hindi kumakatok, yung parang tumatayo lang, naghihintay kung kailan tayo lalabas. So nakikita ko kung may bibili. At for safety na rin na habang wala ako doon, kasi di ba yung tindahan ko medyo hindi siya safe, pwede siyang kunin pailalim kasi may cyclone wire nga. So medyo safe yung aking mga paninda pag may CCTV. Nakalagay kasi sa harap. So once na may tatayo doon, maa-aware sila na may CCTV camera ako kasi nakaharap talaga sa kanila. At maano ko to eh, parang nagmo-move ito siya. Ito, oh, nagmo-move siya at nakikita ko kung may customer o wala. Kasi di ba minsan, sumasama yung tiyan natin dun sa peak hours pa. So kailangan natin mag-CR. So nasi-stress ako ng very very light mga katinders kasi yun na nga, wala nga tatao sa ano tindahan kasi yung anak ko nasa school. So yun po, yun yung problema ko. Kaya nagpalagay ako nito na Yung aking monitor lang naman itong aking cellphone at yun na. Medyo okay na sa akin at pwede na ako labas-pasok dito sa bahay. Since medyo mga hapon kasi di ba patay oras. So nakakatambay na ako dito sa loob habang tinitingnan yung monitor, itong cellphone nga. Kasi nga may CCTV. So ang problema ko kasi yung isang extension ng ilaw ay hindi ko mahanap, no? Pero nandito lang yun. Kaya tuwing <coughs> gabi ay tinatanggal ko pa yung aking CCTV. Pero the whole morning ay nagagamit ko siya. Anyway, pag gabi naman, ay nandun naman ako sa store, so okay lang. Yung hapon lang talaga na kailangan kong maglabas-pasok, walang titingin sa store. Alam mo yung papraning ako na baka may bibili, baka may tao doon, tas hindi ko nakikita. Pero ngayon na may CCTV na, laking tulong siya na nakikita ko siya habang nandito ako sa loob. Okay? So, comment down below kung ano yung CCTV na gamit nyo. Ito lang muna yung aking gamit, no? Pag saka na yung mga medyo mamahalin na CCTV kapag, yun na, marirenovate ko na itong aking tindahan. Okay? So, ito lang yung aking sharing mga katinders. Good morning! Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching. MommyTind's19.